Ano naging puno yan?
Yung mga tungko, yung ano.
Iyan, itungko. Oh, pakita mo sa kanila.
Guys, ganito pag nasa garneng lugar, kailangan mo gumamit ng kahoy. Pandupong dito oh, para makaluto ng pagkain. Meron din naman silang gasol para makatipid-tipid. Ganun.
Wala man bunga yan. Paano kukunin mo dyan? Ang taas na rin.
Hey guys, kailangan natin umakyat ng bundok. Pati puno, umakyat na din. <laughs> Pababa na ako. Paano ko niyan makababa?
Okay, tumalon ka na lang.
Yeah! Nakaakyat tayo, hindi ako makababa. Hintay, hintay lang. Naglagapak doon. Aray! Ay, matinik.
Rinig yung, ano, yung huni ng bagsak ng tubig sa baba, ano?
Ang daming bukol-bukol.
O, pauwi na kami. Yan.
Uwi na kami. Ito, pinapahirapan ako ng Timayang.
<laughs> Oy, di ako. <laughs> Gusto mo yan. Umakyat tayo dito. Oy, mga aso, bye-bye.
Bye-bye, ina.
Mga aso, oh. Gusto niya sumama. <laughs> Lagitik eh.
Bye-bye. Papunta kami dyan ulit sa bagong taon.
Bye-bye.
Mamimiss namin kayo.
<laughs> Bagong taon daw balik. Bagong taon mabalik.
Aray!
<laughs> May dala pang rose. Ano nga yun?
Nalulungkot. Hindi ako nalulungkot dahil nakita pa naman kami.
Mga gulay.
Nalulungkot ako kasi ang bigat.
<laughs> Tapon na natin dyan.
Ayop!
<laughs>
Murang gabi dito. Ay, Pulupur agad.
Saan magamit gabi? Ay! Tana, bababa na tayo. Dali pa natin ang kahoy, oh.
Ah!
<laughs> Saan pa natin pag-saan yan sa motor?
Nakabalik tayo sa abakan.
<laughs> Ang bakando. <laughs>
Yung benta ang inayay.
May pasaan na naman na rin. Eh, yung bundok, oh.
Sabi ba, punta niyo ini pasali?
<laughs> Bawat uwi, ibidala eh. Ay, kinama, pati iho, gulayin. Dala. Sama pababa. Parang ang hirap magbaba dito may dala, no?
Kaya nga, ang
Parang madulas ka. Eh, Roy! Hindi natakot eh kung nag-slide yun, diretso yung pababa.
sa tuhod.
<laughs> Ah, oo.
Ganginig-nginig.
Ay, no, bangin. Parang sa China, ganun. <laughs> May pabangin sa ano. Ay, parang kung mahulog dito ay.
Yung panyo ko.
O, nasaan?
Oh, Diyos ko po, baka malaglag ito.
Ano? Ang gagawin? Ay, talaga si Paul ay hindi na mauli din yung bumalik. <laughs> At garne. <laughs> Ano ka dyan? <laughs>
Yun.
May naman daan. Oh. Yan, aahon kami dyan. Tapos hanggang doon.
Uy!
Hindi ko alam. <laughs> Hindi ko alam na nagakwento ka. <laughs> Aray.
Nasa exciting part ka na, iiyak ka na, pero wala ka palang kausap.
<laughs> Exciting part na daw. <laughs>
Tanga mo. Matagal pa rin ang kwento ko.
Oh, anong kwento mo?
Wala, wala, hindi ko na alam.
<laughs> Nagagalit. <laughs> Daan. Nagkasabaw na. Kanina yan ay walang sabaw. Ito tayo dumaan. Aray, yung aso. Kaya nga. Ay, gawa ng hose siguro. Ay, si Paul ay nakuha pa ng motor. Kuha pa siya ng skin. Hindi na niya ipinark ka. Nina. Dito dito yung bahay ng mga tiya. Yung inakyat namin doon sa taas. Ngayon ay umakyat na sila doon sa taas. Doon na sila nagbahay. Kasi nga, bumabaha yan. Oh, bumabaha yung tubig. Maakyat dito. Papaganyan, diyan. Pero may mga bahay dyan. Tapos malapit din yung kapilya. Okay, okay, okay. Diretso pa. <laughs> Kalamansi. Ay. <laughs> Kalamansi. Wala akong payong. Oh, si Paul.
Hoy!
<laughs> Dito na naman kami dahil. May pasan. <laughs> Lagi ito pag pasaan. Lagi may pasaan.
Galing kami trabaho.
<laughs>
Galing kami trabaho, guys. Pinadala kami ng amo namin ng ano, pagkain.
Trabaho ng ano. <laughs>
Galing kami sa branch. Kami ay galing sa office.
Magaling ng mga galing sa office. Ah. Nag-araro na. Ha? Putik yan! Putik. Ay! Dulas. Hubo tuloy yung medyas. Ang init. Wait lang, wait lang.